Dex, ito na po yung upa namin hanggang end of the year.
Ilan ba kayong titira dito?
Ako, tatlo lang po kami. Ako tsaka po yung dalawang anak ko. Yung asawa ko po si Doji, nasa Dubai nagtatrabaho.
Eh di kayang-kaya niyo na siguro magpatayo ng sariling bahay.
Ako, kung pwede nga lang po eh. Kaya lang, marami pa po kami gastusin. Alam niyo naman po yung mga bata. Nag-aaral pa.
O di sige, hindi ko na kayo abalahin sa paglipat. Katukin niyo na lang ako pag may kailangan kayo.
Sige po, maraming salamat po, Mang Erning.
Salamat. Salamat din.
Ang hindi niya alam, kaya sana natin magpatayo ng dalawang apartment sa binayad natin sa condo.
Aba naman, Ricky, eh, hindi nga natin kinaya yung monthly amortization ng condo eh. Buti nga, na-dispose natin agad eh.
Palugi naman.
Eh kasi kailangan na natin yung pera. Para pangbayad dito ng advance saka deposit ng bahay.
Hindi kaya pwedeng in-kind na lang po? Siguro abot ng 30 mil yung mga nakastock dyan na fire extinguisher tsaka yung mga carne norte dyan sa freezer.
Ricky, sabihin mo kaya yan kay Mang Erning. Tingnan natin kung pumayag siya. Ikaw.
Malay natin, baka siya kaya niyang ibenta lahat ng mga yun.
Ma!
Sharon?
Ma! Ano ba to? Mama, kailan ba nila ikakabit yung cable? At saka ba't ba tayo lumipat dito? Tingnan mo ang pangit ng lugar, oh. At saka hindi bagay yung mga genuine Havaianas ko dito.
Sharon naman, yun lang ba yung problema mo? Maghanap ka kaya ng mas malaking bahay sa mas magandang lugar. Tingnan natin kung makakita ka ng ganito kamura. Ikaw, kayong dalawa tumigil na nga kayo. Tulungan niyo na lang ako. Dali na, mag-ayos na kayo!
Mula 2003 hanggang 2005, approximately 20 billion pesos ang halaga ng naririmit ng mga Filipino OFWs. Ang perang ito ang nagpatayo ng mga tirahan, nagpaaral at nagpakain ng pamilya, nagbigay ng mas maginhawang buhay sa maraming pamilyang Pinoy. At higit sa lahat, malaki ang naiaambag nito sa ekonomiya ng ating bansa. Marami sa atin ang ipinagpapalit ang propesyon dito sa Pilipinas para lamang maging DH, janitor, gwardya, waiter, at iba pang unskilled jobs. Dahil kung tutuusin, singtumbas ng laki o higit pa ang sweldo ng mga ito kaysa isang guro, engineer at doktor dito sa atin. Nakakalungkot. Sa mga taong katulad nito, isang malaking pagsuko ng pilosopiya, pagkatao at prinsipyo ang ilihis ang pinag-aralan upang mabigyang ginhawa lamang ang pamilya, kapalit ng dolyar, yen, euro at iba pa. Kilalanin po natin ang isang dating bank manager na ngayon ay driver na sa Dubai. Panoorin po natin ang kanyang kwento.
Lilian?
Sino yun?
Lilian?
Ay, yan na nga to. Aves!
Lilian! Ay!
Aves, halika, pasok ka! Hi!
Hi!
Ang payat mo naman ngayon.
Kamusta ka na?
Ang ganda-ganda mo.
Naku, ikaw din. Grabe na.
Kumusta ka na? Ang tagal kitang di nakita.
Eto, okay na okay.
O, halika, maupo ka muna. Gusto mo magmerienda? Pasensya ka na, magulo ha, kasi inaayos ko pa yung bahay eh.
Ano ka ba? Ayos-ayos nga eh.
Ay naku, alam mo, parang kulang na kulang nga kasi hindi ko pa nilalabas yung mga Chinese ceramics ko, yung mga iba pang decors. Parang nakukulangan ako.
Okay.
Maupo ka muna, magmerienda ka. Juice, gusto mo?
Salamat. Sige. Thank you.
Sige, teka lang ha. Ay, nako, ang gulo-gulo ng bahay namin. Pasensya ka na. Oh,
Wow.
huwag mo akong intindihin ha, mag-aayos lang ako.
Mm. Salamat, Lilian. May kakilala ako na magtatayo ng isang maliit na resort sa Palawan.
Oh.
Anyway, eh kasi nag-o-offer yung kakilala ko na magkaroon ng yung timeshare basis ba sa isang cottage? Yung bang tatlo o apat tayong pwedeng magmay-ari ng isang cottage. Ano, interesado ka ba? Kasi okay na okay na kay Mila. Tapos naman, si Girlie pinag-iisipan na. Imagine mo kung gusto mo, apat tayong may magkasosyo sa isang cottage.
Talaga? Parang okay yan ah.
Isipin mo ha, 1/4 lang ang ibabayad mo, may bakasyonan ka na sa Palawan. O, diba?
Palawan? Parang maganda yan ah. Sige. Tapos, anong gagawin natin?
Okay, ito. Mag-iiwan ako sa'yo ng mga brochures, ha?
Titingin nga.
Pag-isipan mong mabuti. Ayan. Nandyan na, makikita mo yung mga plano.
Wow, ang ganda.
Oo. And then, pag okay na sa'yo, gusto mo, mag-tripping tayo sa Palawan para makita mo na yung mga cottage.
Tripping? Uy, sama niyo ako dyan, ah.
Oo, syempre, di ba?
Huwag mo akong iiwan.
Oo.
Talaga. O sabihin mo sa akin kung kailan. Sige, sige, pag-iisipan ko to.
O, sige.
Iwan mo muna tong mga to dito. Tapos titingnan ko. Tapos tawagan kita agad pagka meron na akong desisyon. Pero parang gusto ko yan.
Okay na okay dyan.
Talaga. O sige.
Sige, asahan ko, ha?
Oo, basta tatago ko to at pag-iisipan ko to ng mabuti.
Sige. O, sige.
O sige, magmerienda ka muna.
Hindi. <laughs> Oo.
<laughs> Sa maglaro.
Hindi, okay na. <laughs> Hindi ako marunong eh.
<laughs>
Ma, sabi ng register namin, hindi pa daw ako pwedeng kumuha ng exam kasi hindi pa daw ako nakakabayad ng tuition.
Hindi pa bayad? Paano nangyari yun?
Ma, ang alam ko nagpadala si Pa ng pera para dun. Yung tuition ko, binigay niyo sa akin. Pero yung kay Sharon, nasa inyo.
Teka, last month? Ay nako, kasi dumaan si Tita Monique last month. Pahiram ko yata yung pera. Tsaka tong cellphone. Di ba last month natin to kinuha?
Ma, yung bagong cellphone na yan.
Teka, paano kaya to? Paano yan? Napahiram ko nga kay Tita Monique. Dapat talaga, plano kong pumunta sa school mo. Kaya lang nung dumaan dito si Tita Monique mo, nakalimutan ko eh.
Naku, ma, paano na yan?
Dali lang yan. Mag-withdraw na lang ako sa savings account namin ni Papa mo.
Pero ma, strictly hands-off ang joint account niyo ni Pa. Yun yung sabi niya sa akin.
Siyempre, hands off yun sa'yo eh. Hindi ka naman kasali dun sa savings account eh.
Eh, yun po yung account na gusto niyang palaguin.
Palaguin, palaguin. Anong gagawin natin? Hindi na lang siya mag-i-exam. Yun ba yung gusto mong mangyari?
Eh, ma?
Dear Papa, ayaw payagan ng school mag-quarterly exam si Sharon kasi hindi pa raw nababayaran ang tuition niya. Nagamit ni Mama yung pinadala niyong pera para sa tuition niya. Una, humiram daw uli ng pera si Tita Carmen. Ikalawa, bumili uli siya ng bagong cellphone.